Napanood niyo po ba yung video na galing sa simbahan ng Taal? Ito po yung mag, magjowa o ano man sila. Ipinasok nila yung motor sa loob ng simbahan ng Taal. Alam niyo po ba, kahit hindi ka Romano Katoliko, kahit anong sikta ka man, magbigay ka respeto. Marami pong nakapanood sa video na yon at maraming nasaktan. Isa na ako doon. Ako po ay laking simbahan. Magkomento po tayo pagdating dyan. At sasabihin ko sa inyo kung saan pinakasagradong lugar sa loob ng simbahan. Makinig po kayo. Ngayon, nakakulong na siya. Dahil ika nga, ang kasalanan ay may kabayaran. Dito sa kinatayuan ko, ang likod na ito, ito po yung altar. Habang nagmimisa, dito po nilalagay ang Blessed Sacrament. Habang nasa misa, ang katawan at dugo ni Kristo. Napakahalaga po ang lugar na ito. Napaka-blessed, sagradong lugar. At isa pa, sa malaking simbahan, sa likod po niyan, may nakalagay na tabernakulo kung saan may nakalagay na Blessed Sacrament. Kaya kung napapansin nyo sa mga simbahan, banda roon, hindi po nawawala ng ilaw. Nakasindi po lagi yan. Dahil po, inuulit ko, meron pong Blessed Sacrament. Kahit ako, pag nasa biyahe po ako, habang nasa biyahe po ako, pag makadaan po ako ng isang simbahan, ako po ay nagsisingle hand sa aking motor. Nakapit sa aking rosary, sabay yuko. Kahit nakagayon yan, nakayuko po ako at nahawak yung aking kamay sa dibdib. Ito po, sagradong lugar. Pag kayo napadaan sa malaking simbahan, magbigay galang po kayo. Kapwa ko Katoliko. May mga kapwa Katoliko ko na hindi, hindi alam, hindi alam na pag dumaan sila, basta na lang dumaan sa lugar na sagrado. Ito po, makinig kayo. Ito po yung sentro. Isipin po natin, ito yung altar, nandyan po ang Blessed Sacrament, ang tabernakulo. Pag kayo napadaan, ganyan po kayo. Magbigay respeto po kayo.
Kung kayo po ay nakakaluhod, pwede po kayo makakaluhod sa harap po ng tabernakulo. Mag-single genuflex po kayo. Ganyan po. Biruin mo naman. Ipinasok yung motor sa loob ng altar. Sa loob ng simbahan. Sa harap mismo ng altar. At umupo pa siya sa upuan ng pare. Di kayo nakakabastos. Diba? Anong comment niya? Gusto niyang dalhin sa simbahan yung kanyang jowa. Pero wag sa ganong paraan. Tingnan mo ngayon, nasaan ka? Himas rehas ka ngayon. Yan ang kabayaran sa mga kabastusan. Sa isang panalangin, Panginoon, patawarin mo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Magbigay respeto man. Kahit hindi ka Katoliko, kung anong sekta ka man, magbigay respeto ka. Pag once marami ka nasaktan, ay kabayaran ang lahat. Paalala mula sa Good Vibes Arat.